Very effective na pamamaraan kung paano tanggalin ang crankcase bearing ng inyong motor.
Mo.
Yan lang ang gamit.
Nag-edit yun.
Oh.
Oh. Alay mo.
Binasa lang na karton yan, oh. Yan, oh. Nasa timba pa, binasang karton yan, oh.
Ah, mahal ang pagbayad niya, ang pagbabad niya ng karton.
Oh. Pero kailangan nyo ganyang martilyo. Huwag kayong gagamit ng ibang martilyo. Ganyang itsura lang.
Tapos ganun.
Hindi effective yan. Pagka ganyan, hindi ganyang martilyo ang gagamitin nyo.
Yung pukpok, ganun
Oh, talaga, proven and tested yan.
din. Yung pukpok.
Basta ganyan lang.
Ganyan lahat.
Ganyan lang ang gagamitin nyo. O yan, oh. Proven. Ayun yung bushing. Yun yung maingay.
Anong motor yan?
Honda Beat. Yan ang issue ng Honda Beat. Maingay ang crankcase bearing.
Padalawa na yan, di ba?
Padalawa na. Eh, proven and tested. Ba sabihin nyo may biyak yan. Wala yan. Malinis yan. Trabahong Shower out.
Pogi.
Oh.